Asec, gaano na po karami ang tuberculosis sa bansa in particular at gaano lang po kataas yung isinipa niyan kumpara lang po nung nakaraang taon para po sa mga hindi pa nakakaalam and at least to set our conversation?
Yes. Uh, Mon, actually nung twenty twenty-two, no, uh, sinusukat kasi natin ang tuberculosis sa pamamagitan ng tinatawag na case notification rate. Ibig sabihin, sa bawat isang daang libong Pilipino, ilan ang nakikitaan na may tuberculosis. Noong twenty twenty-two, nakita natin na yung number na yan ay four hundred thirty-nine, four three nine kada isang daang libong Pilipino.
Mhm.
Siyempre, isipin natin, no, ilan tayong Pilipino, nasa mga lampas one hundred million. So mga libo-libong uh, bilang yan ng may tuberculosis na bago noong twenty twenty-two. Pagdating ngayon noong twenty twenty-three, yung numerong yan tumaas mula four three nine naging five hundred forty-nine kada isang daang libong Pilipino. So nakakabahala yan sa amin sa D O H kasi ibig sabihin yung infeksyon, yung mikrobyo na tinatawag na Mycobacterium tuberculosis ay kumakalat talaga.
Pero ano po kayang possible reason? Bakit mas dumami at bakit mas naging parang, ah, kumalat, no? Ito pong tuberculosis, sir. Ano po ba nakikita niyo po mga possible, ah, reasons niyan?
Right. Right. Ang tuberculosis kasi ay uh, yung nga, mikrobyo na maaaring makuha sa hangin, no? So yan yung sinasabi na airborne. Pagka tayo ay nagtipon-tipon, uh, nagsama-sama, tataas talaga yan. Yung twenty twenty-two is the last, sabihin na nating last year na talagang nasa pandemic pa tayo, di ba? Ano bang mga taon ng pandemic? twenty twenty, twenty twenty-one, twenty twenty-two.
Opo.
Ang isang tinitignan naming dahilan ay uh, nung tayo ay nag-lockdown, uh, syempre hindi tayo makagalaw masyado. Ang ating mga kababayan ay nananatili sa bahay. Eh, ang mga bahay natin sa pangkaraniwan, uh, siguro mga dalawa hanggang tatlong pamilya kada isang bahay, medyo masisikip. So pag nangyari yan, isang tao lang po sa bahay ang may tuberculosis, makakahawa na po siya sa lahat na nandoon. Ang mga bata, ganoon rin, hindi rin sila makapasok kasi syempre naka-lockdown.
Hmm.
So yun ang isa sa mga nakikita naming uh, maaaring dahilan. Isa pa, uh, hindi siguro natin nahahabol yung detection. Ibig sabihin, baka marami tayong kababayan na nahihiya magpa-testing, no? Sabi na, naku, pag ako nag- nakitaan ng T B, sasabihin sa akin, masama yun. Hindi po totoo yun, no? At inahikayat namin lahat na magpa-testing po.
Oo, mga kapatid, kailangan po ng early detection saka yun nga, testing talaga kagad. Pero Asec, gaano po kalala itong tuberculosis cases na ito at saka sino-sino lang po yung mga madalas na nagiging pasyente niyan?
Ang tuberculosis, uh, Mon, um, ang kalala, kung gaano siya kalala, no? Isa siyang uh, respiratory disease. Ngayon, ang ayaw natin mangyari is yung tinatawag na drug-resistant tuberculosis. Mas marami naman yung hindi drug-resistant, pero nakakakita na tayo ng drug-resistant. Ibig sabihin, hindi kayang gamutin. Yun yung ayaw nating mangyari eh. Sa taga ng sino mga tao na naapektuhan, ang, ang T B ay hindi pumipili ng edad, hindi pumipili ng uh, kasarian, hindi rin pumipili ng estado sa buhay. Yan ang lagi, aming laging pinapaulit-ulit eh, kasi karaniwan ang sinasabi, ay T B, sakit na mahirap yan. Hindi po ang T B kahit sino po pwedeng uh, madapuan. In fact, sabi nga namin sa mga kababayan natin, dapat lahat tayo sama-sama na aware at uh, nag-uudyok na tayo ay magpa-test at magpatingin. Kasi maski sabihin natin yung mga sa opisina, sa ating uh, mga bahay na magagara, meron din po tayo mga kapatid, mga kababayan na service staff na pag di natin inalagaan, mahahawa rin po tayo basta tayo nasa magkakasamang lugar at ang hangin na hinihinga natin.
Opo, again mga kapatid ha, ang T B ay nagagamot, no? Meron na pong gamot dito, pero yung drug-resistant T B, doon tayo medyo worried at talagang yun nga, sabi nga po ni Asec, talagang, uh, may mga cases na pala.
Yes.
Uh, do you have a figure on that, Doc?
I don't have the figures right now, but uh, let me reassure lahat ng ating mga kapatid na ito naman po mga drug-resistant cases ay ating uh, kumbaga naka-confine sa ospital at ating minamanage. Uh, sila rin po ay napagagaling, matagal lang talaga. No? Kung, kung yung ating normal na T B, regular na T B ay sabihin natin mga six months, tapos na ang at ang gamutan, ang ating pong drug-resistant minsan umaabot ng isang taon na ginagamot. Nagagamot rin po, mas matagal lang at kailangan talaga ng tiyagaan.
Yun, oo. So again, meron pa rin gamot mga kapatid. Pero yun nga, siguro Doc, mas maganda, ano ba yung mga dapat gawin para maiwasan po yung pagkakaroon ng ganitong klaseng sakit, lalo na yung maging drug resistant?
Right. Simulan natin sa pagkilala sa mga simptomas. Ang tuberculosis, uh, karaniwan po nakikita natin nagkakaroon tayo ng uh, ubo na walang uh, plema o meron man o wala, karaniwan wala. Tapos tumatagal siya mga dalawa, tatlong linggo na tayong inuubo. Maaari rin tayo ng hihina or even nilalagnat, sinisinat. Hindi talaga siya yung buong-buong lagnat pero parang may sinat tayo sa gagawing hapon papunta sa gabi. At uh, kung tayo rin ay nakakaranas na bigla tayong uh, gumaan, hindi naman tayo nagda-diet, hindi naman tayo nag-exercise, hindi sinasadya, bigla tayong uh, gumaan sa timbang, maaaring ito ay mga sintomas ng T B. Uh, dati-dati sinasabi namin, Mon, pati yung uh, pagka-umubo at may plema na may dugo, pasintabi po sa mga kumakain, no? Uh, yan po ay medyo advanced stage na po, no? So yung sinabi ko, yung uh, pag gumagaang, may lagnat, uh, inuubo, yun pa lang po magsimula na tayong uh, kumbaga magising-gising at kailangan magpatingin na tayo. Ngayon, para natin maiiwasan, una, pag tayo, uh, kahit paulit-ulit namin sabihin, pag tayo kasi ay nagpatingin, nagpa-test, at sa ngayon, sa panahon ngayon, x-ray na lang. Dati kasi, Ang uh, ating mga testing, ating screening, uh, pinapaano pa, pinapakuhanan ng plema, tapos titignan sa mic- uh, microscope. Ginagawa pa rin yun, pero mas mabilis yung x-ray eh. X-ray lang, so baka nagpa-check up ka lang, ibang dahilan, hindi kailangan sabihin nagpunta ako dito para sa T B. Uh, pagka tayo po ay nakitaan, tayo ay magsimula sa gamutan at huwag nating iiwanan ang gamutan hanggang matapos kung ilang buwan, usually mga three to six months sasabihin ng doktor natin para magamot po tayo at huwag magkalat ng T B.
Mm. Iyon, sabi nga dito ng mga nagko-comment sir, oh, dahil ba sa antibiotic abuse kaya nagkaroon pa niyang drug resistant na T B? O yung hindi pagsunod sa tamang pag-inom ng antibiotic ba yan?
Ay, magand- Oo, magandang magandang punto yan. Maraming salamat sa ating mga kapatid na nagko-comment, no. Yung drug-resistant T B, kasi po, yung gamot sa T B nagkakaroon ng misconception. Mga kapatid, pagka may kapitbahay kayo na umiinom ng gamot sa T B, isa kasing karaniwang tawag dyan, na mali naman, no, <laughs> pero naging karaniwang tawag, vitamins para sa baga, kasi nga daw T B, kasi araw-araw iniinom. Huwag niyo, huwag po kayo makikihati. Ang gamot po ay nakareseta para sa isang specific na tao. Kung hindi po sa inyo nakareseta yon, huwag po ninyong iinumin. Kasi ang nangyayari, yung mikrobyo nagiging resistant. Lumalaban yung mikrobyo, nakikilala niya yung gamot eh. So dapat yung gamot natin para lang dun sa mga talagang naresetahan.
Mm. Tama, tama. Wag po, hindi po yan vitamins ha. At saka sa mga may sakit nga po ng ganito na T B, huwag niyo pong hahatiin yung gamot. Oo, kasi ano rin po, dapat kumpleto yung talagang, ah, dosage niyan, kumbaga kung tawagin.
Yes.
Dok, may mga tanong din dito. May bakuna raw po ba yan yung sa T B?
Ah, mag- magandang tanong yan, no? Excited kami na magkakaroon na ng bakuna. We're hoping mga twenty twenty-seven or twenty twenty-eight. So, parating na po yan, mga kapatid. Pero syempre, meron pa tayong ilang taon <laughs> bago sa twenty twenty-seven, mga dalawa, tatlong taon. So, uh, wag natin antayin na dumating. Ngayon pa lang, uh, paigtingin pa rin natin yung ating testing and treatment. Tapos pag dumating yon, definitely kami ang isa sa mga mauunang Department of Health sa buong mundo na i-roll out yung bakunang yan.